Nito ngang araw na to, bibili na nga namin yung monster truck na anak ko dito sa Baby Forts Couture, your one-stop baby shop. It was our dream ng mga bata kami na magkaroon kami ng ganito.
Shop. Ito.
Syempre, cannot afford pa at naiintindihan naman namin yun. Naman, nung sinabi talaga ng anak namin na gusto niya ng monster truck, kami nag-hesitate na bilan siya.
Yun. Di nga siya.
Tapos, nasabi ko pa nga sa mamot papo niya, sabi nga nila gusto nga rin nilang bilan si Jovin nito.
Niya.
Bago nga yung araw na to, pumunta na nga kami ni Papo dito para magtingin-tingin magkano nga yung mga price range ng mga monster truck.
To. Nga. Truck.
Kaya naman, nung bumalik nga kami, alam na namin kung ano nga yung bibili namin. Kasi nga, habang patagal ng patagal yung pagbili namin, pataas na pataas na rin yung gusto naming bilhin.
Amin.
Gusto din kasi ni Daddy Vince na pangmatagalan nga magagamit ni Jovin yung monster truck.
Din.
At talagang nung makita talaga ni Jovin yung mga monster truck dito, tuwang-tuwa siya. Pero meron ding nakaagaw sa atensyon niya itong laruan na Plants vs. Zombies.
Parang
Parang nakalimutan na niya na gusto niya ng monster truck. Parang ito na nga lang yung mas gusto niyang bilhin kesa nga yung monster truck na pinunta namin talaga dito. At ito nga yung kinagusto talaga namin sa YSA 032.
2.
Yung weight capacity niya is hanggang 100 kilos. So, hindi nga lang to para kay Jovin, para rin sa amin to.
Los.
<laughs> Para nga rin syempre sa paglaki ni Jovin. Magagamit nga niya to hanggang maging teenager siya, hanggang magkaasawa at magkaanak na rin siya. Na nga rin siguro yung magiging apo namin sa kanya, magagamit na rin.
Siya. Ito.
Syempre, minsan na lang naman tayo bibili, kaya yung pinaka the best na.
Na.
Basta, ang gusto lang naman daw niyang kulay is color black.
Black.
Actually, gusto niya pure black lang. Pero wala nga lang nun, kaya naman ito na nga lang yung may red and black.
Lang.
Okay naman sa shop na to, yun nga lang, atras abante lang yung magagawa mong pag-testing.
Okay.
Kaya ayan, medyo muntikan pa akong mauntog.
Ting. Actually,
Parang ako pa nga yung mas masaya para kay Jovin.
sobrang
Sobrang natutuwa nga lang ako na mabibilan nga namin si Jovin nito.
to.
Tapos nga, hindi pa ganun kabigat sa bulsa kasi nga may kahati kami.
Salamat
Po talaga, Papo and Mamu.
sinusukat
Sukat na nga ni Papo kung kakasya nga ito sa kolong-kolong niya.
medyo
Medyo may kalakihan talaga siya, kaya sana nga magkasya. Para nga hindi kami mahirapan sa pag-uuwi nito.
para siya ang location
Location nga pala nito ay sa may Longos, Malolos.
halos
Halos tabi nga lang ng Vista Mall. At ayan nga, pinatesting na nga rin namin kay Mamu kung pwede nga rin siya ditong sumakay sa monster truck.
at
At approve, kaya nga. O ayan, pati na nga rin si Papo sumakay na rin.
For sure, kung nandito nga rin si Daddy Vince, nakangiti nga rin yun.
Kaya vlog ko na nga lang din para sa kanya.
Siya din kasi talaga yung naghanap nito para kay Jovin.
Bali, 24 volts to and 4 to 6 hours yung charging time. Tapos magagamit mo nga siya ng 1 hour to 1 hour and 30 minutes.
Time.
Depende sa gamit. Kung pahinto-hinto ka naman, more than doon.
Mo. Pinaalala
Naalala nga lang din sa amin na kapag hindi nga namin nagamit ng 2 to 3 days, alisin namin yung konekta para nga daw hindi madiskarga.
sa battery.
And tinuro na nga rin sa amin paano i-open, paano buksan ng ilaw, play ng music, o i-connecta sa Bluetooth.
Mag yes.
Yes, para nga tong kotse na pwede ka rin mag-play ng music habang nagdadrive. Din sa amin kung paano yung atras Abante and parking.
Drive.
At meron nga rin siyang controller. Sakali nga na hindi pa nga marunong mag-drive yung sasakay. Di battery nga pala to and wala silang libreng battery. Bili na lang kayo ahead of time para nga magamit nyo agad. Pero hindi pa rin talaga binitawan ni Jovin yung Plants vs. Zombies. Tinesting na nga rin yung charger kung gumagana and red nga kapag hindi full charge. Mag-green naman kung full charge na yung battery. At ayan nga, hindi nga mawawala ang picture taking. At ayan nga, sa wakas, nakabili na rin ng bagong sasakyan. Two-seater na nga rin to at meron din kasamang seat belt. Rubber na nga rin yung gulong niya, walang hangin kaya hindi nga mafa-flat. Pagkatapos nga naming magbayad, binigay na nga rin yung free plate na kahit ano nga yung gusto naming ilagay. Pati na nga rin yung driver's license ni Jovin. Thank you Lord sa mga blessing at natutuwa po talaga kami na nabilan namin si Jovin nito.
Yun lang, this is JO Dungo. Salamat sa panonood and follow for more.